Bakit mo naman kailangan lagay ito sa computer mo? Bakit? <laughs> Para lang sa mga hindi nakakalam, no? So, ang tawag dito ay radiator. Ito yung pump niya. Parte siya ng PC parts na kung tawagin ay liquid cooler. Dalawa kasi yan eh. Yung isa, tulad nito, stock fan air cooler yung tawag dyan. Tapos yung iba, tulad din nito, liquid cooler yung tawag dyan. Habang ginagamit mo yung computer mo, umiinit yon, lalo na kapag mga intensive tasks tulad ng gaming o kaya ng video editing, mas umiinit yung processor. Tulad ng problematic PC, namamatay siya after just a couple of hours na ginagamit siya. So malamang kasi dahil nga umiinit yung processor niya at naglalag. So kailangan natin ng solusyon. So kailangan natin siyang kabitan ng mas effective na cooler. Hindi naman necessarily liquid coolers tulad nito. Pwede rin naman mga air coolers tulad nito. Depende yan sa budget at style preference mo. Naikabit ko na yung cooler at testingin na lang natin kung hindi na siya magiinit. So ayun nga, gumana na yung ating liquid cooler at hindi na siya namamatay just after a couple of hours na ginagamit siya. Sa tulong ng mga liquid cooler tulad nito, mas masusolusyon na natin yung pagkalag ng ating mga PC. At bukod doon, mas na ma-maximize natin yung kakayahan o yung power ng ating mga processor para sa mga task na ginagawa niya. At yon ang dahilan kung